<laughs> Ay. Magandang dilag. Kaya mo yan, Sai! Jogging, Sai, jogging! <laughs>
Sabi ni Sarah, ay running fast. Kaya hindi makatakbo. Maganda kasi ano.
Saro, dito!
Saro, dito!
Sige, anak asar ka, anak asar.
Maro, just wait. Ano?
Mango? <laughs> Ito pa isa.
Wala, naubad, naubad.
Nagtabi po, nanay niya ba?
Hindi ko alam. Oni. O, sige, pares na ako.
<laughs> Okay.
Ililipat kita dito para ko na.
Oh, go, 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 go.
Tuga na agad, yung sapakan na.
Patanggal mo kaya yung jacket ng dalawa. Ay, okay lang yan, naka-jacket, no?
Ay, lang, <laughs> Ganito mo na yun. <laughs> Mangiwi-ngiwi.
Teka, Saro. Si kuya muna. Upo maayos. Hawak, ha?
Saro, no jump. Oo. <laughs> Oo, mahayar ka pa pag bumitaw yan. Tama na, te, malakas.
Hawak, kuya. Hawak, hawak.
<laughs>
So cold there. So cold.
Mommy, faster!
Saro, hawak, ha? Hawak, hawak. Don't fall down. Ay,
Mommy, enough, enough. Mommy, enough. Enough. I said enough. We let's go other. No, I said enough.
Oh, dali, dali.
Ay, ang galing ng tita.
Yakap pa si Sarah.
Again, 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 again. One, two, three. Gusto mo pa sa mataas, ah? Uy! Uy, uy!
Nilagay ko kaya siya sa mataas. Testing ko lang.
Uy!
Eh.
Ah, dali!
Maru! Maru! Maru!
Ayan na, nanghihingi na ng tulong. <laughs> Move! One, two, uy! Dito sa kabila, Leng. <laughs> Hindi kaya, Leng. <laughs> Gago. <laughs>